Ayan. Pipick upin natin yung mga dapat pick upin, yung mga bagay-bagay. Nandun sa mall sila amo ngayon. So, nag-chat sa akin si amo na pick upin ko daw sila doon at magdala ng trolley. Magdala daw ako ng trolley kasi namalengke sila. Namalengke sila. Tapos papasundo. Tsura ko magsusundo. Okay lang. Yan talaga, walang arte-arte kahit na nangangamoy, ano na, putok na. Dito na naman ako dadaan kung saan ako nagde-day off. Wala, wala talaga ako. Magdalawang buwan na ako dito, hindi pa ako pumupunta sa ibang lugar. Dito-dito lang ako. Pahinga lang naman ang gusto eh, pagka nagde-day off eh. Ay, mamalengke. Araw-araw. Wala lang, ganito lang lagi ang routine. So, kanina, pahinga-pahinga lang ako habang umalis sila madama. Cellphone-cellphone din ako. Hintay kung kailan sila magchat-chat. O, no, hanggang sa nag-chat na. Papasundo siya sila sa, ah, sila, papasundo sila sa O P Mall, sa may Donkey Cashier. Donkey Cashier. Hindi ko alam kung saan yan actually mga mi. Tingnan natin kung matutuntun ko ba yung Donkey Cashier na sinasabi ni Amo, kung nasaan yung Donkey Cashier. Nandun sila ngayon. <sighs> Another, ano naman, another na hanapan na naman kung saan ko sila susunduin. That, lalo wala akong ano, wala akong data na pang chat. Ah, tutuntunin ko na lang ah. Dapat in thirty minutes nandun na ako. So, mahirap pag walang data guys. Kaso nga lang, nagtitipid talaga ako. Dahil nanghihinayang din ako. Parang gusto ko din na ano, matipid. Gawa ng magastos ako sa kape ko. <laughs> Mahal, namamahalan sa kape ko. Ayaw mag-load. Gusto na lang kape. Yun. So, punta ako ngayon ng O P Mall. Sa may, uh, Donkey Cashier. Sana matuntun ko yun. Day off ko sana ngayon eh. Sabado. Tapos bukas. Charot. Hindi, bukas pa talaga day off ko. Hindi na ako pinagha-half day, half day ngayon ni Amo. Whole day, whole day. Whole day, whole day na.
Bukas whole day din ako. So, mas maigi, whole day ako bu- bukas. Kaya, di ko alam kung anong gagawin bukas. Totoo lang. Magde-day off bukas. <sighs> Siguro magja-jogging na lang ako sa umaga. I-jogging ako maaga, tapos pagdating ng alas dose, walang sana ma- pag ano sana, balak ko sana magbaon na lang ng ba, gastos kasi kapag ka hindi magbaon. Bakit nung una na nag-day off ako, wala man akong gastos kahit piso. Ngayon, bakit parang magastos na? <laughs> Ba yan? Sige na lang. Bahala na si Batman. Tapos napakalakas ko sa kape. Hala, mag... Ganun talagang life mga miyoy. Tiis-tiis na lang. Ay, nako. Bukas makakahinga na naman. <laughs> Actually, hindi naman ganun kabigat yung mga yung trabaho ko. Hindi naman ako nabibigatan sa trabaho ko, mga mi. Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko. Wala namang gagawin pero hindi ako matapos-tapos sa pag-iinikot ko sa bahay. <laughs> Ay, nako Lord, tabang. Okay, kaya naman. So, ito na ako. Lapit na ako guys sa O P Mall. And hahanapin ko ngayon kung saan yung Donkey Cashier na yun. Sige na, babay na muna sa inyo ha. Update, update lang si Kunyang kasi, ayan o. Dito ulit ako sa seaside, sa waterside. Ah. Nagyaya yung aking mga kasama na magpadagat na maligo ng ano ha. Saan kaya pwede maligo ng dagat dito? <laughs> Doon no, sa may ano bridge na yun. Parang ganda doon. Paano ba makarating doon? <laughs> Nagbalak eh. Tapos magbiting suit day, magbiting suit. <laughs> Sige na, bye-bye na muna mga mi.